Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Para sa mga Aries, ang Agosto ay maaaring magdala ng enerhiya para sa pagsisimula ng bagong mga proyekto o pagtahak sa bagong mga landas sa karera. Ang iyong likas na sigasig at kakayahang kumuha ng inisyatibo ay magiging mas mataas at maaari kang makatanggap ng mga pagkakataon na iyong matagal nang inaasam. Ito ang perpektong oras upang magtakda ng mga ambisyosong layunin at gumawa ng mga konkretong hakbang para sa kanilang pagkamit. Ang iyong lakas at determinasyon ay magiging susi sa pag-abot sa mga tagumpay na ito. Gayunpaman, mahalaga rin na maging maingat ka sa posibleng pagkasobra sa trabaho o stress. Habang pinipilit mong abutin ang iyong mga layunin, mahalagang maglaan ng oras para sa pahinga at relaxation. Siguraduhin na balansehin ang iyong mga ambisyon sa mga pangangailangan ng iyong pisikal at emosyonal na kagalingan. Ang pagpapanatili ng isang malusog na work-life balance ay makakatulong sa iyong manatiling produktibo at masaya sa mahabang panahon. Taurus. Ang mga Taurus sa Agosto ay maaaring makaranas ng pagtuon sa kanilang mga pinansyal na usapin. Maaaring ito ang tamang oras upang suriin at pagbutihin ang iyong mga estratehiya sa pananalapi. Ang pagplano para sa hinaharap, kasama na ang pag-save at pamumuhunan, ay magiging mahalaga. Ito rin ay isang magandang panahon upang maghanap ng mga bagong paraan upang madagdagan ang iyong kita, maaaring sa pamamagitan ng isang sideline business o pag-aaral ng bagong kasanayan na maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad para sa karagdagang kita. Sa personal na aspeto, ang Agosto ay maaaring magdala ng mga pagkakataon para sa pagpapalago ng iyong mga relasyon, lalo na sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong pangangailangan para sa seguridad at katatagan ay magiging mas prominente at maaari kang maghanap ng mga paraan upang palakasin ang mga pundasyon ng iyong mga personal na ugnayan.
Ang paggugol ng oras sa mga mahal sa buhay ay hindi lamang magbibigay ng emosyonal na suporta, kundi magpapalakas din ng iyong personal na kasiyahan. Gemini, para sa mga Gemini, ang Agosto ay magiging isang buwan ng malikhaing inspirasyon at komunikasyon. Maaari kang makatanggap ng mga bagong ideya at impormasyon na magpapalawak ng iyong mga pananaw at magbubukas ng bagong mga posibilidad para sa personal at propesyonal na pag-unlad. Ang iyong kakayahang makipag-usap at mag-network ay magiging mahalaga sa pagtuklas at pagsasamantala sa mga oportunidad na ito. Ang pagiging aktibo sa social media o pagdalo sa mga workshop at seminars ay maaaring magdala ng mahalagang mga koneksyon. Gayun din, ang iyong panlipunang buhay ay maaaring maging mas aktibo kaysa dati. Sa kabila ng iyong abalang iskedyul, mahalagang maglaan ng oras para sa mga kaibigan at pamilya dahil sila ay magbibigay ng suporta at kasiyahan na kailangan mo para manatiling balanse. Maging bukas sa pagtanggap ng bagong mga kaibigan sa iyong buhay, ngunit mag-ingat din sa pagpapanatili ng mga hangganan upang maprotektahan ang iyong personal na espasyo at oras. Cancer, sa Agosto, ang mga Cancer ay maaaring makaranas ng isang panahon ng introspeksyon at personal na pag-unlad. Ito ay magiging isang magandang panahon upang magtuon sa iyong inner self at pag-aralan ang iyong mga pangarap at ambisyon. Ang pagmumuni-muni o pagsali sa mga aktibidad na may kaugnayan sa self-help o spiritual growth ay maaaring magbigay sa iyo ng mga bagong insights at magpapalakas ng iyong personal na kumpiyansa. Ang iyong emosyonal na katalinuhan ay magiging iyong gabay sa pag-navigate sa mga personal na hamon at sa pagbuo ng mas malalim na relasyon sa mga mahal mo sa buhay. Bukod pa rito, ang Agosto ay maaari ring magdala ng mga pagkakataon para sa pagpapalago ng iyong home environment. Maaring ito ay sa pamamagitan ng mga home improvement projects o simpleng pag-rearrange ng iyong living space upang mas mapasaya at mapakalma ka. Ang iyong tahanan ay magiging isang lugar ng kapayapaan at seguridad kung saan maaari kang mag-recharge at maghanda para sa mga susunod na hamon. Ang pagpapabuti ng iyong personal na espasyo ay magbibigay ng positibong enerhiya na kinakailangan para sa iyong emosyonal at pisikal na well-being.
Ang mga Leo sa Agosto ay maaaring makaranas ng isang panahon ng tagumpay at public recognition. Ang iyong natural na liderato at karisma ay magiging mas kapansin-pansin at maaari kang makatanggap ng mga pagkakataon para sa advancement sa iyong karera o sa iyong personal na mga proyekto. Ang iyong kakayahan sa pag-inspire ng iba ay magiging susi sa iyong tagumpay at maaari kang maging isang influential figure sa iyong community o field. Gayunpaman, mahalaga rin na panatilihin ang pagiging mapagpakumbaba at magpasalamat sa mga tulong na iyong natanggap sa iyong paglalakbay. Bukod pa rito, ang iyong personal na buhay ay maaari ring maging mas masaya at masigla. Ang mga social events at pagtitipon ay magbibigay ng mga pagkakataon para sa masayang pakikisalamuha at pagbuo ng mga bagong kaibigan. Gayunpaman, mahalagang maglaan ng oras para sa iyong sarili at sa mga taong tunay na mahalaga sa iyo. Ang pagbalanse sa iyong personal na buhay at mga propesyonal na responsibilidad ay mahalaga upang maiwasan ang burnout at mapanatili ang iyong pangkalahatang kaligayahan. Virgo, para sa mga Virgo, ang Agosto ay magdadala ng isang panahon ng pagtuon sa detalye at pagpapabuti ng mga sistema, lalo na sa trabaho. Ang iyong natural na pagiging organisado at analytical skills ay magiging iyong pinakamalaking assets habang hinaharap mo ang mga komplikadong gawain o proyekto. Maaari mong makita ang iyong sarili na nagtatrabaho upang mag-streamline ng mga operasyon o mag-implement ng mga bagong sistema na magpapataas ng efficiency. Ang iyong dedikasyon sa kahusayan ay maaaring makilala ng iyong mga kasamahan at superiors na magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa personal at propesyonal na pag-unlad. Gayunpaman, mahalaga rin na bigyang pansin ang iyong kalusugan at well-being. Habang abala ka sa pagtugon sa mga pangangailangan ng iyong trabaho, mahalaga na maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo at nagpaparelax sa iyo. Ang paggugol ng oras sa kalikasan, pag-engage sa mga creative hobbies, o simpleng pagpapahinga ay mahalaga upang maiwasan ang pagkaubos ng enerhiya at mapanatili ang iyong pisikal at mental na kalusugan. Ang pagkakaroon ng balanse sa trabaho at personal na buhay ay magiging susi sa iyong pangmatagalang tagumpay at kaligayahan.
Libra, para sa mga Libra, ang Agosto ay maaaring magdala ng mga pagkakataon para sa pagpapabuti ng mga personal na relasyon at pagharap sa mga isyu ng balanse at harmony. Ang iyong likas na kakayahan sa diplomasya at pagnanais para sa kapayapaan ay magiging mahalaga habang nagtatrabaho ka upang malutas ang anumang hindi pagkakaunawaan o tensyon sa iyong mga personal at propesyonal na ugnayan. Ito rin ay isang magandang panahon para sa pagtataguyod ng mga bagong partnership o pagpapalalim ng mga umiiral ng koneksyon sa pamamagitan ng pagiging bukas at tapat sa iyong mga komunikasyon. Sa kabilang banda, maaari mo ring maramdaman ang pangangailangan na pagandahin o muling ayusin ang iyong tahanan o work environment. Ang paglikha ng isang espasyo na nakakapagpatahimik at aesthetically pleasing ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa iyong pangkalahatang kagalingan. Pagtuunan ng pansin ang pagbalanse sa iyong personal na estilo at pagiging praktikal upang lumikha ng isang kapaligiran na sumusuporta hindi lamang sa iyong pang-araw-araw na mga gawain kundi pati na rin sa iyong pangkalahatang mood at enerhiya. Scorpio, ang mga Scorpio sa Agosto ay maaaring makaranas ng malalim na emosyonal na koneksyon at posibleng pagbabago sa kanilang personal na buhay. Ang iyong likas na pagkahilig sa introspeksyon ay magdadala sa iyo ng mga mahahalagang insights tungkol sa iyong mga relasyon at sariling pangangailangan. Maaaring ito ang oras para harapin ang mga nakatagong damdamin o sekreto na matagal nang nagpapabigat sa iyo. Ang pagiging bukas at vulnerable sa mga taong pinagkakatiwalaan mo ay magbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa at pagtanggap. Bukod pa rito, maaaring may mga pagkakataon na lumitaw na susubok sa iyong pagtitiis at lakas ng loob. Maging handa na harapin ang mga hamong ito ng may tapang at determinasyon. Ang iyong kakayahan na manatiling matatag sa harap ng mga pagsubok ay magpapatibay sa iyo at magbibigay ng mga mahahalagang aral para sa hinaharap. Ang pagtuon sa iyong personal na paglago at pag-overcome ng mga hadlang ay makakatulong upang mapalakas ang iyong kumpiyansa at magbigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon sa buhay.
Sagittarius. Ang mga Sagittarius sa Agosto ay maaaring makaranas ng isang panahon ng pakikipagsapalaran at paglalakbay. Ang iyong likas na pagmamahal sa kalayaan at pagtuklas ay magtutulak sa iyo upang tuklasin ang mga bagong lugar at kultura o kahit na sumubok sa mga bagong ideya at pilosopiya. Ang mga karanasang ito ay maaaring magpalawak ng iyong pananaw at magbigay sa iyo ng bagong inspirasyon para sa iyong personal at propesyonal na buhay. Maging bukas sa pagtanggap ng bagong kaalaman at pagbabahagi nito sa iba na maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad at koneksyon. Gayunpaman, mahalaga rin na mag-ingat sa sobrang paggastos o pagpapabaya sa iyong mga pang-araw-araw na responsibilidad. Habang hinahabol mo ang iyong mga pangarap at pakikipagsapalaran, tiyakin na ang iyong mga plano ay sustainable at hindi makakasira sa iyong financial stability o personal na relasyon. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng iyong pagnanais para sa adventure at iyong mga pangangailangan sa bahay ay mahalaga upang matiyak na masisiyahan ka sa iyong mga karanasan nang walang anumang alalahanin. Capricorn. Ang mga Capricorn sa Agosto ay maaaring mag-focus sa kanilang mga career at pangmatagalang mga layunin. Ang iyong natural na pagiging masipag at determinasyon ay lalo pang magiging mahalaga habang hinaharap mo ang mga bagong hamon sa trabaho. Maaaring may mga pagkakataon na lumitaw na magpapahintulot sa iyo na ipakita ang iyong mga kasanayan at umangat sa iyong larangan. Ang pagiging proaktibo at pagkuha ng mga inisyatibo ay magdadala ng positibong pagbabago at pagkilala sa iyong pagsisikap. Sa personal na aspeto, mahalagang bigyan ng pansin ang iyong emosyonal na kagalingan at mga relasyon sa mga taong malapit sa iyo. Habang abala ka sa pagtugon sa mga pangangailangan ng iyong trabaho, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa mga mahal sa buhay at mga aktibidad na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at relaxation. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay ay mahalaga para sa iyong pangkalahatang kagalingan at kaligayahan. Para sa mga Aquarius, ang Agosto ay maaaring magdala ng mga bagong pagkakataon para sa intelektual na paglago at pagbabago ng sosyal.
Ang iyong natural na pagiging malikhain at pagmamahal sa kalayaan ay mag-uudyok sa iyo na magtaguyod ng mga bago at makabagong ideya. Ito ay maaaring isang magandang panahon upang makilahok sa mga proyektong pangkomunidad o simulan ng isang inisyatiba na makakatulong sa pagpapabuti ng lipunan. Ang iyong kakayahan sa pag-iisip ng labas sa kahon ay magbibigay inspirasyon at maghikayat sa iba na sumali sa iyong mga adhikain. Gayunpaman, mahalaga rin na bigyang pansin ang iyong mga personal na relasyon. Habang abala ka sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mas malawak na komunidad, huwag kalimutang alagaan ang iyong mga pribadong koneksyon. Ang paggugol ng oras kasama ang mga kaibigan at pamilya ay mahalaga para sa iyong emosyonal na balanse. Siguraduhing maglaan ng oras upang magpahinga at mag-recharge, upang hindi ka maubos ang lakas sa iyong mga pangarap at proyekto. Pisces. Ang mga Pisces sa Agosto ay maaaring makaranas ng malalim na emosyonal na koneksyon at espiritual na paglago. Ang iyong likas na empatiya at intuition ay magiging mas matindi, na nagbibigay daan sa iyo upang maunawaan at makisalamuha ng mas malalim sa mga tao sa paligid mo. Maaaring ito ang oras para sa malalim na pagmumuni-muni o paglahok sa mga espiritual na gawain na magpapalakas ng iyong panloob na kapayapaan at magbibigay ng bagong pananaw sa iyong buhay. Ang koneksyon sa iyong mas mataas na sarili ay magiging susi sa iyong personal na kasiyahan. Sa kabilang banda, maaari mong maramdaman ang pangangailangan na magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Ang iyong likas na pagkahabag ay maaaring magtulak sa iyo na kumilos bilang tagapag-alaga o tagapayo para sa mga kaibigan o mga kasamahan na dumaranas ng kahirapan. Habang ito ay kahanga-hanga, mahalaga rin na bantayan ang iyong sariling kagalingan. Tiyakin na hindi ka lubos na nasasangkot sa mga problema ng iba sa punto na napapabayaan mo na ang iyong sariling pangangailangan. Ang pagbalanse sa pagtulong sa iba at pag-aalaga sa sarili ay mahalaga upang mapanatili ang iyong kalusugan at kagalingan.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.